Gisa na natin mabuti ang ating manok na gagawin sinampalukan. Ayan, ginisa ko siya sa luya, sibuyas, saka bawang. Ngayon guys, ilagay natin yung gabi para yan ang masarap dyan guys. Yan, ilagay natin yung gabi para masarap. Para malapot. Yan. Yan ang pangpasarap dyan guys. Yung sinampalukan na may gabi. Saka lagyan din natin ng tubig yan guys. Masarap guys, malasang malasa. Ayan. Siya ng tubig. Ayan, lagyan natin tubig ang ating gagawin sinampalukang manok. Ayan. Dagdagan pa natin yan guys. Guys, dinagdagan ko na para masarap ang sabaw. Ayan oh guys oh. Ayan, yung alaga kong manok, gagawin kong sinampalukan. Ayan. So, hayaan lang muna natin kumulo yan guys. Ayan guys, ayaw na mamatay yung cellphone. Medyo lumambot na ang ating gagawing sinampalukang manok. Ayan, ilagay na natin ang asin guys. Lagyan natin sa kunting asin. Kunti lang guys. Kasi maglagay pa tayo ng sinigang sa sampalok. Ayan, masarap talaga pag sarili mong manok guys. Sariling alaga, malasa. Ayan, tikman natin guys. Bago natin ilagay yung sinigang sa sampalok. Masarap guys, malasang malasa. So ngayon guys, ilagay na natin ang sinigang sa sampalok. Ayan. Para masarap, maasim.
Ayan, masarap to guys kasi sinigang sa sampalok na may gabi. Kasi nilagyan natin siya ng gabi guys. Ayan yung ating gabi. Oh, ayan, lumambot na. Ayan guys, masarap yan. Tsaka ilagay na natin yung pausbong na dahon sa sampalok. Ayan, ilagay na natin yan guys. Masarap yan guys. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng siling green. Ayan guys, ilagay na natin ang siling green. Mahal ang siling green ngayon guys. Kaya dalawa lang ang ilalagay natin. Ayan. Ayan. Ayan, may kasama pang tanggalin natin to. Ayan, tanggalin natin yan guys. Tapos lagyan natin Knorr chicken guys, para malasang malasa. Ayan. Ayan na siya guys. Oh, ang sarap nito guys. Tapos may atay ng manok. Ang sarap. So, tikman na natin agad yan guys. Ayan. Ang sarap guys. Grabe. Suwabe ang sarap. Ay. Ayan, masarap yan guys. Ayan. Ayan guys, maluluto na po itong ating sinampalukang manok with gabi. Ayan, ready to serve na po yan guys. Ayan guys, maluluto na po ang ating sinampalukang manok with gabi. So, thank you for watching. God bless you all. And don't forget, please subscribe my YouTube channel, Justine Kate TV. Thank you po. Ayan. Patay na po natin yan guys. Yum, yum, yum.